Tuwa lang talaga ako kay Boy Tapang kasi nga, ito nga oh, sinorpresa niya ang kanyang nanay, di ba? So, sa totoo lang, yung nakaka-touch kasi, lalong-lalo na sa isang lalaking anak na marunong talagang magbigay halaga, marunong lumingon sa kanilang magulang, no? Kasi nga, para sa akin kasi madalang talaga sa lalaki noon man o ngayon eh. Madalang talaga sa lalaki na masyadong binibigyan halaga talaga ang magulang. Lalong-lalo na yung ina, yung nanay, di ba? So, kay Boy Tapang, nag-reaction talaga ako sa kanya kasi alam naman natin talaga si Boy Tapang matulungin talaga siya. At even though na umangat siya sa buhay, hindi hindi niya talaga kinalimutan ang kanyang mga magulang. Talagang andun siya na itinaas niya talaga na maging mabuti ang kalagayan ng kanyang magulang. So, sana ganon, no, na kahit anuman ang marating natin sa buhay, hindi talaga natin kakalimutan ang ating mga magulang. Yes, kasi mga karamihan sa mga kabataan ngayon nagsasabi na hindi naman namin responsibilidad ang aming mga magulang. Hindi daw gaya noon na talaga daw pinapaobliga ang mga anak para sa kanila. Parang ginagawang alkansiya daw yung mga anak. Alam mo mga ganyang mindset kasi, yung mga mindset yan ng mga makasarili. Alam mo, kung hindi dahil sa magulang mo, wala ka rin dito sa mundo. So, hanggat nabubuhay talaga yung magulang natin, iparamdam natin yun na talagang mahal natin sila. No? Iparamdam natin na andyan tayo para sa kanila. No? Hindi naman kasi maganda yung magulang, hindi naman kasi mabuti yung magulang ko, no? Kahit mabuti man o hindi ang ating magulang, dapat tayo pa rin na may malawak na pangunawa, tayo pa rin ang magpaparamdam sa kanila na marunong tayo mag-appreciate sa kanila bilang isang magulang. No? Lingunin natin kung saan tayo nanggaling. Kasi, sa totoo lang, iba kasi talagang mga mindset ngayon eh. Kaysa noon eh. Para naman sa akin kasi, no? Ang noon kasi, wala yan sa noon at saka sa ngayon. Para sa akin. Kasi nga, nasa tao yan. Nasa anak talaga yan. Kung, ano, kung, tawag ito, kung may puso talaga siyang lingunin ang kanyang mga magulang, no? So, kailan mo pa ipaparamdam sa kanila na nawala na sila? Iiyak-iyak ka dahil ano nangyari sa magulang mo? Wala na yung silbing iyak mo, no? Nagmangpababongga-bongga ka, magbigay ka ng malaking ganito dahil siyempre na parang bumabawi ka dahil siyempre sa nung hindi mo nagawa nung buhay pa siya, babawiin mo nung wala na siya. Paano niya mararamdaman yun? Di ba? Kaya hanggat talaga para sa akin, hanggat nabubuhay ang ating mga magulang, Iparamdam na natin sa kanila, no? Na hindi tayong pabaya bilang isang anak. Kasi hindi naman tayo pinabayaan nila eh. No? Marami nga diyang iba nga, pinaampon yung anak nila. Pero ang kagandahan doon, no, pinaampon sa naging maganda din ang buhay. Pero yun ang nakaka-inspire din kasi nga, hindi siya nagtanim ng galit sa kanyang mga magulang. Talagang binalikan pa rin niya ang kanyang ina. Yun nga, para mabigyan din ng magandang buhay ang kanyang ina. Kasi, yung nga sinasabi nga, nasa anak talaga yan. Nasa tao talaga yan. Kung meron ka talagang, kung marunong ka talagang lumingon sa iyong pinanggalingan at kung meron ka talagang puso, no? At konsensya. Kasi kung wala ka talaga konsensya, kahit ano pa yung paawa-awa siguro ng magulang mo, hindi mo yan mararamdaman kasi nga, yung wala ka na konsensya, makasarili ka pa. Kasi gusto mo ikaw lang yung umangat. Pero kayang-kaya mo tiisin na tignan ang iyong mga magulang na naghihirap. Kaya, sana maging lesson talaga sa atin, no? Para sa akin. Kasi ako, hanggat buhay pa yung... Kaya wala akong pagsisisi sa pagdating talaga sa magulang ko. Hindi man ako naging perfect na anak. Hindi man ako naging mayaman para sa akin. Naging mayaman, naibigay ang kanilang gusto or something, kanilang dream, hindi ko man naibigay noon. Mga pangarap ko noon na na-fail din ako. Marami akong kapalpakan sa buhay. Kahit sa mga anak ko, hindi rin ako perfect na nanay para sa kanila. Pero para sa akin, hindi ako nagkulang bilang isang anak at bilang isang ina na maging responsable talaga sila. Kahit na ang hirap ng buhay, ang hirap ng sitwasyon na nag-iisa ka sa ibang bansa, no? Pero kinakaya yan para sa iyong mga anak at para sa iyong ina. Yun ang hindi natin dapat na hindi tayo maging pabaya. Yun lang for today's video.